Lang kami sila.
Ano yun, sir?
Is LES para sa sabon, sir.
Ah,
Dala mo lang, sir.
yan. Yung mapupunta sa atin is 463. Yung sisingilin natin kay customer is 581. So yan, may buhat service siya. Surge price 198.
Ganun. Wait lang, sir.
Picturean ko lang po uli ah. Nawawala ng signal yung dito sing. I-pick up lang po ng palabok.
Ha?
I-pick up ng palabok.
Oh, wala po tayo ano dyan, sir. Ikutan, sir. Loaded po ako. Mahirap po kayo dyan, sir. Magpapasok po kami taga-engineering. Sige, sir. Para ikot niyo muna po.
Sabi ng Ditisoy, ano lang daw, loload lang tatlong bilao.
Saan ba kayo magkano, sir? Oo, sige, Larry. Kay Bisoy.
Ditisoy.
Oh, sige, sir. Sir.
Ah.
Sir. Sir. Bossing.
Ah.
Boss. I-U-turn niyo po sa may dulo, sir. Tapos iparada sa may gitna niya, sir.
Opo, opo.
Tutok natin. Tara.
Okay. Sige po, thank you.
Sige, sir. Sige.
Sa dulo, sir, ah.
Sige, parada niyo sa gitna. Sige. Tandaan, sir, ha? Tandaan lang. Parking lang. Sir, abante, sir. Sige, sir. Abante po, sir.
Mama ni Obra.
Abante. Tapos atras kayo, sir.
Okay.
Balik lang natin. Abante niyo po, sige. Abante. Wala po daan niyo, sir, ha? Sige. Sige. Hop! Atras, sir. Atras. Sige. Atras. Sige. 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 Hop! Sabi, sir. Todo mo. Todo.
Kaya na.
Todo. Sige. Okay. Okay.
Wala ta eh.
Ge, bati mo, boss. Ge, bati. Ge, bati mo. Ge, hop. Okay na yan. Sir, okay na yan, sir.
Dito lang, sir.
Oh, sir. Abati sir. Una. Eh, magkano? Oh, sir. Hop.
Sabi naman 500 daw yung ano.
Diretso na daw yan.
Ah, okay. Sige. Ah, okay. Thank you.
Ito po yung kalamansi, ah.
Okay. Okay, thank you. So guys, diyan tayo pumikap ng ano, diyan tayo guys pumikap ng palabok. So, ang rate niyan is 300 something lang. Sabi ni ma'am, priority na lang natin. Huwag ka na magsabay, diretso mo na kagad. So, diretso na kagad natin. Mukhang need na need na nila dun yung pagkain eh. So, didiretso na natin to. Kuya, ano na?
Ay, boss. Nandun na, sir. Ano?
Wala, wala. <laughs> Wala?
Kasama namin yan eh. Sige, sir.
Ah, sige sir, thank you.
Sige, boss. Sige, sir. Ingat, sir. Ingat.
Okay. Sir? Gilid muna tayo dito, picture natin. Kasi yung mabilisan doon kanina, ang hirap mag ano eh. Picture natin.
Yes, sir. May ibang tawag ka, sir?
Tinatawagan ko sir, ano pa eh, hindi makontak eh. Ito sir, oh.
Tama, sir. Engineer.
Po.
Oo. Saan na po kayo, kuya?
Andito na po sa tapat.
Sa tapat? Nasa tawid kayo? Oo, andito.
Hindi ba, sa tapat po mismo ng BJMP.
Baka NHQ yan. Dito ako sa NCR.
Oh, NCR to, ma'am.
Ayan po.
Sa NCR to, ma'am. Saan po kayo, ma'am? Sa ano, ma'am? Sa ano ba kayo? Logistic, ma'am?
Hindi po. Pina-address lang kasi sa akin. Saan na kaya ito?
Ha?
Andito po, silver po na
Andito?
Andito po ako, sir, sa may parking eh.
Vios. Parking po.
Kayo, ma'am?
Ay, opo, ma'am.
Ah, ito.
Eh, sige po. Ito po, tatlo. Teka.
Sasakyan pala.
Opo.
Pwede ka nang
I-assist ko po kayo. So guys, na ano na nila, na pick up na. Hindi ko na ano kasi mabilisan eh. Mabilisan yung kuhaan. So, pinicture na lang natin. Okay guys, itong coding day baka ito dalawang booking lang muna tayo. Kasi kanina, time check tayo ngayon ah. 2:25 PM. Naghatid kasi sa school. Naghatid ako sa school kanina. Tanghali. Tapos pauwi, nung paghahatid ko, kumuha tayo from Quiapo hanggang Congressional. Eh dito lang tayo sa Visayas Avenue eh. So ayun guys, okay na. Nakadalawang booking lang tayo. At least ano, nasabayan natin, kumita naman. So, bili muna tayo ng ice coffee. May promo ngayon guys eh. Sa buy one take one ng ano, ice coffee sa McDonald's, 99 pesos yung bago nila. Pakita ko sa inyo guys ah. Guys, ito ano, baka maunang ma-upload to. Marami ako nakapending pa na ano eh, videos, yung mga nakaraan. Hindi ko pa na-edit kasi pagka itong action cam ang ginagamit ko, medyo mahirap kasi buong araw yan eh. Iaano mo pa eh, parang dashcam ko na rin siya. At the same time, yun na rin yung inaano ko sa pagbablog. For example, 12 hours. Ang hirap hanapin ng mga gusto mong scenes na ipasok na lang dun sa ano eh, sa vlog eh. So mas nadadalian ako yung before yung cellphone lang, cellphone ko lang. Kasi pag record mo, tutok mo lang kung ano yung gusto mong scene, pa-pick up, ganun, mabilis lang. Kaya medyo busy kami ngayon, kaya hindi ko na-upload yung iba eh. Ito maikli lang, baka mauna ko tong i-upload. Baka ito, ano to, EP66 to. Ayan na guys, ayan na yung McDonald's oh.
May promo, pakita ko sa inyo guys yung 100 pasalubong kay Esme.
Hello po, forward na lang po sila sa next speaker po.
Okay.
Salamat.
Ma'am, ano, McDonald's app lang.
Sir, hindi na.
Hello po. Ito po yung cereal po.
Cereal to.
And ito po yung isa po. Thank you po, sir. Thank you po.
Guys, tingnan nyo yan. Nakita nyo yan. Yung kulay light blue na yan. Yan yung Dongfeng na ano, na nano box. Guys, ano lang yan? 700, ano ko, 730,000. Tapos ang range niya is 300 kilometers na raw. So kumpara mo guys sa ano, sa ano ba yung sikat ngayon? VinFast VF3. Yung VinFast VF3 around 220 lang ang kilometers lang tatak. Pero yun, 300 or more than pa. Guys, ano sa tingin nyo? Kasi parang balak akong bumili ng ano, ng EV, ganun. Tapos, etong ginagamit ko ngayon, ipapa-boundary ko na lang. Tapos may isa pa akong card din doon na ano, gusto ko ipa-boundary na lang eh. Gusto ko kumuha ng EV. Guys, tingin nyo doon, parang okay yan eh. 700, ano lang, 30. Kasi parang okay na yung mga EV ngayon eh. Kasi ang reason ko rin, ba't ko parang nagugustuhan. Actually, ang issue lang naman dyan is battery. In the long run, sabi nila mahal ang battery. Oo, mahal siya. Pero kung, kasi kinumpute ko na yan, ang magagastos mo sa kuryente pag nag-charge ka ng EV is 1/4 lang compare sa 100% na nagpapagas. For example, na-compute ko na yan eh. Halimbawa, may kotse ako, nagpagas ako 1,000 pesos sa gas. Pero pag EV, 250 pesos lang ang Gastos mo ron. Ngayon, ang iniisip ko sa EV kasi less maintenance, wala na mga langis-langis yan. Kung may langis man yan, yun sa mga ano na lang, brake fluid, yan. Pero sa engine, less moving parts siya eh. So wala na masyadong maintenance, wala na masyadong masisira. Kasi kung titingnan niyo, isang box lang siya na motor na lang talaga. Tapos pagdating pa sa baha, hindi siya basta-basta tumitirik. Compare mo sa mga ICE o yung internal combustion engine. So iniisip ko nga yun. So tingnan nyo guys ha, kung halimbawang maglalalamove ka o naghahatid ako, naghahatid din ng online school sa Manila. Yung ipanguhulog mo doon, halimbawa kumuha ka ng installment, yung matitipid mo sa gas, idagdag mo na lang sa pang-installment yun. At the same time, may sasakyan pa ako, mapapaboundaryhan ko pa. Doon pa lang sa ano eh, boundary nun, parang nahulugan mo na yun eh. So yun din, dito consideration ko rin yung EV. Yun nga lang, hindi siya pwede sa long distance. Pwede na yun guys. Tapos yung ano, may nakita rin ako yung okay siya sa 1,000 kg, yung ang model niya Sunlight, Wuling Sunlight or Uling Sunlight. Ang haba niya guys eh, parang tingin ko mga yung bed niya 9 feet yun eh. Tapos more than 1 ton din ang capacity niya. 300 kilometers din yung range niya. Ang price niya sa mga 1.15 million. So yun, okay din yun eh. Kung halimbawang gagamitin mo sa business, okay din yun. So guys, anong tingin nyo, okay pa rin ba yung ano, yung ICE internal combustion engine or EV sa panahon ngayon? Parang sa ibang bansa, nagsishifting na eh. Parang tayo pa rin mga Pinoy, yun pa rin ang pag-iisip natin eh. Yung daling masira yan, China brand yan. Sa akin kasi ang ano ko dyan, yung parts, ang hirap ng availability niyan. Yun lang. Pero sabi ng mga iba sa mga Alibaba, Lazada, meron na raw naman yan eh.
Tulad nung ano, nung matting nung ano ko, nung Mirage. Kasi hatchback yun eh. Bala ko, yun naman yung gamitin sa Lalamove. Bumili ako ng ano, ng pangsila yun na ano, na parang rubber bowl na ano, sa trunk. Sakto lang sa Mirage eh. So ibig sabihin, yung mga China brand ngayon, marami na rin parts. Tsaka tingnan nyo sa kalsada, kalat na kalat ng BYD. So comment nyo na lang guys kung okay pa rin ba ang EV sa inyo or stick na pa rin sa ano, sa tigas.